Hello guys, good afternoon and welcome to my channel. So again, for today's video, mag-unbox na <laughs> naman tayo ng unwrap, unbox, unbag, whatever, ng ating mga parcel na na-receive. Ang dami tayong orders eh. So, I have here with me three parcels. Kulang ng isa kasi hindi nakarating. I don't know kung makakarating ngayon, tomorrow, or on Monday. So, since today is a free day for me, so i-unbox ko na to. Dumating ito kahapon, tapos itong isang isang araw. So, ngayon ko lang siya bubuksan. So, this one <clears throat> is a product uh, that came from Kawit, ah, Cavite Bacoor. So, it's from Top two Shop. Top two Shop. Yan. So, ito yung ano niya. Yan yung number niya. Ah. This is from Top two Shop. Ito yung number, yung code. And yan siya. From Top two Shop. Oo. Kasi kailangan talaga natin itong i-video. Kasi, syempre, kung may sira, pabalik natin. Most of these um, parcels, ang laman talaga niya para sa pusa. Pero itong isa hindi. Ito para sa kwarto ko to. Panglinis to actually. Bubuksan natin. Ah, nakalagay siya sa box. Yan. Tadaan! Panglinis ito, guys, kasi hindi ko maabot nga yung, di ba sobrang taas ng ano ng kwarto ko. Ayan siya. Tadaan! Oh. So, napakahaba nito. Ah, tsaka may metal pala siya sa loob. Tingnan nyo ha. Oh. Sobrang haba. So, hindi ko alam kung ilang meters ito. Oh. Ayan. Sobrang haba, guys. Tingnan nyo ha, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, di ba ang haba? Ah, tapos, tingnan nyo. Kakabit ko to. Dalawa to eh. Dalawang piraso. Tading! Ah, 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 ah. Oh. Sige lang, madiha lang. So, yan guys. Tingnan nyo. Oh. Pwede na ako maglinis kahit malayo, di ba? Maaabot ko yan dahil nga masyado siyang mahaba. Oh. Naroon na, oh. Hindi palit. Oh.
Ay, kuan.
Maabiana na ako, oh. Pangpanog agiw, oh. Pang-ana. Oh. Oh, narinig niyo yan? Chandelier. Abot siya sa chandelier namin, oh.
Ah, ayan siya. So, bali dalawa ang binili ko para dito sa labas, tsaka para sa loob ng kwarto ko. Ito para sa room ko. And then this one is para sa loob ng, ay dito sa labas ng ano, ng room. Yan. Tadaan! Bali dalawa. So, yan. And then, so ito, tatago ko muna itong isa. Yan siya. Ah, dyan ka. So, ito yung parcel number one. And then, itatapon na natin yan kasi okay naman siya. Dyan ka. Ito ang next. So, this one is from, bakit walang nakalagay? Ito. Is from <clears throat> Metro Manila din, from Tondo, Barangay. Hindi siya mabasa. Masyado maliit yung sticker. Basta from Tondo, from Barangay two hundred forty-one yata ito. This is from uh, Kani? Kani and Pets yata. Kani and Pets. Ito, yan siya. Ayan yung code niya. Uh, para makita. Ayan, this is from Kani and Pets. Para to sa mga pusa. So, buksan na natin. Tingnan nyo, napunit pa dito. Siguro sa delivery. Pero okay naman yung box niya. Yan. So, buksan natin. Uh, kasi sabi nila, kasi, ay sabi ko sa kanila, dapat i-secure nilang maigi. Kasi, mabasagin to eh. Yeah! Yan, kaliligo lang natin kasi nag-ano nga ako ng chili oil tsaka ng suka. Hindi ko pa nalalagyan ng label. Pero okay lang. So ito, oh, yan, tinanggal ko na. Yan. So, yan, para makita. Kasi baka sabihin nila hindi ko binidyo. Hmm. Yan. I think. Okay. Yun. So, ah, okay. So, nakalagay pa siya. Ah, eh, ganito ang itsura. So, pagbukas mo, ganito. Tapos, ganyan.
Ito siya, yung laman ng kahon. So, pagkakaalam ko, apat ang order ko nito. Apat na piraso. So, let's double check. Para, oo. Dalawa, dalawa. Dalawang kani na gray, dalawang turquoise. Dalawa, dalawa. Bowl turquoise at saka yung isa, gray. Ito, kakat na natin. Siya. Ah, ganit. Ay! Ay, ano to? Ay! Ang ano, hindi siya malapad. Ay, akala ko ma mababaw lang pala. So, ganito siya guys, oh, bowl. Oh, ganito. Yan siya, kani. Yan. So, inuman ng tubig. So, kumbaga, i-distribute ko yung tubig ng pusa para lagi silang nakakainom. Ilalagay din ako dun sa taas ng room para meron silang tubig doon. Ah! Yan. So, ito siya. Gray. S gray. Tapos ito, nakalagay S gray. Pero, ang kulay blue. Ay, nako. Anyway, maganda din naman. Baka ito yung turquoise. Mali lang nasulat nila. Anyway, ano naman eh, mababait yung seller nito. So, para siyang ano, parang babae ang seller nito eh. Chinese, parang ganun. So, ikakalat ko yung ano. Balak ko kasi water fountain. Kaya lang, syempre, kahit water fountain yun, kailangan mo pa rin linisan yun ng linisan. So, ganito na lang. <clears throat> Yan. Ah. O, diba? Pagkakasyahin natin lahat ng unboxing natin sa isang video. So, ito, tingnan nyo, walang nakalagay kung anong kulay. Baka ito naman yung gray. Ah, Oh, ito nga. Nabaliktad. Oh, ito yung gray. So, meron tayong dalawang turquoise. Ayan, ganyan. Tapos, dalawang gray. Oh. Hmm. Ganyan siya. Oh. Diba? Oh. Bali, apat. Oh, apat na siya. Two, four. Tapos ito, yung nakasegregate, ano to siya, yung stand. Meron siyang patungan. Mm. Yan. Ganito siya, oh. In fairness, ang galing ng pagkakabalot, ha. Talagang, ano, tawag nito yung sinecure nilang maigi kasi nga babasagin. Yan. Basta para sa mga ano, alaga, go lang tayo. Yan. So, ayan siya, oh. Tadaan! Oh, butas lang. Let's see. Let's cut this one. Alam niyo ba, nag-ano na ako? Habang ito, nag-unbox tayo, nagluluto na ako ng ulam mamaya. Ayan, oh, ganyan, oh. Ganda, no? Tapos ipapatong mo siya dyan. Ah, ang cute, di ba? O, one. O, lagay natin dito para makita nyo. One. Two. Ah. Lagay ng tubig. Two. Three. Tsaka ng pagkain. Three. Four. Malakas kumain ng mga alaga ko eh. Oh. So ito, pwedeng lagyan ng water at saka ng food. Oh. Yan. Oh, kita nyo na. Oh. <laughs> So, okay na na, na unbox na natin yung ating second. Ito yung last but not least, pinakamabigat. Yeah. Ito siya. So, this one is twenty kilos, guys. Yeah! Tingnan nyo, gaano kalaki. So, this is from uh, Petelier. Petelier. Ayan o. Oh. Petelier. Yan. So, this is from Petelier, from N C R Metro Manila. Yan, tayo natin dyan. Oops! From Metro Manila, Valenzuela City, Malinta, Buenavista Street, Malinta, Valenzuela City. So, yan. So, i-unbox natin.
Okay. Sabi dito fragile, pero hindi yan fragile ha. Pagkain to ng pusa eh. Yeah. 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 Ah. Bigat. Ah. Yun. Lagay natin yung supot. Yan. Okay. Muna ako. So, yan. Yeah. Uh, susunugin ko na yung mga plastic mamaya. Tapos na, pag walang problem, sunugin ko. Sunugin ko na yan. Ah, ayan siya. Nakita nyo? Yan o. Oh, ayan ang laman. So, ah, yan. See? <laughs> Ah.
ten kilos.
ten kilos na Fit thirty-two. Diba? Kasi bumili ako ng ano, bumili ako, this one is three thousand plus.
By two five
Yung isang bag. Basta almost four. Basta binayaran ko dito sa dalawang bag, eight thousand one hundred forty. Kasi kung bibili ka ng ano, tagi isang bag na two kilos, one thousand one hundred plus ang isa. So kung ita-times mo siya, ten kilos, so five.
five five
So five thousand plus. Oo, mga five five. So makakamura ka ng less than one thousand. Diba? O two thousand na kasi dalawang bag ito eh.
five five
So this one is your Fit thirty-two.
five.
Ito talaga yung kinakain nila. Ito, at saka yung isa. Ito yung mas mahal. Mas mahal yung isa. Yan, Fit thirty-two. Uh, uh. Then, ito yung isa. Ah. Yan. Hair and skin. Yan. So, hair and skin. Oh, para sa coat nila. Para maganda yung coat nila. Walang, ah, meron din pala tong sticker. Ito, kailangan mo yung i-scan para makaipon ka ng points. Yan. So, both ito, meron siya. Ayan. This will last siguro mga, let's say at least four months kasi ang lakas nilang kumain eh. Malakas kumain yung mga pusa ko. So, ayan. At least mas makakasave ako. Imagine kung nakasave ako dito ng one thousand, let's say one five. Nakasave ako dito ng one five. Malaking bagay na yun. three thousand na rin yun. At least, pwede akong bumili ng treats. Diba? Tignan nyo, oh. Oh.
Ah! Yan! Oh, ganyan, oh. Ha ha ha. Tingnan nyo, di ba? Oh. ten kilos. Ayan oh, ten. Kalagay. Sa gilid. ten kilos. Ayan oh, sa gilid sa baba. ten kilos. Tapos ito, saan nakalagay? Ayan oh. ten kilos. Di ba? So, mas cheaper and mas makakasave ka talaga pag ten kilos ang binili mo. So, yun lang. Wala pa kasi yung isa, hindi dumating. Bumili kasi ako ng ano, lagayan ng pagkain ng pusa, which is for good for ten kilos din. So, dalawa yung binili ko. Kasi lagay nito at saka lagay nitong isa. Unfortunately, hindi dumating. So, hindi natin masasama sa ating uh, unboxing, unwrapping, unboxing today. So, yun lang muna guys. I hope na nag-enjoy kayo. <laughs> This is a day in a life. Ito yung ano ko, ito yung wala, a random ano ko lang, random na mga vlog ko, na mga content. So, I hope um, if you're new to this channel, please don't forget to subscribe. Hit the notification bell para updated kayo palagi sa aking mga ganap sa buhay. Yun lang guys. Ingat kayo and bye-bye. God bless us all. <laughs> Bye-bye.